Aries, ngayong araw ay iwasan mo muna makipag-deal sa mga kaibigan, dahil may aura sila na maiisahan ka lang kung sasama ka sa kanila ang pahiwatig. Mga deal sa ibang tao ang iyong pagtuunan ng oras ay pwede ka pang magkaroon ng pagkakasundo, at kung may pupuntahan kayo ngayong araw, ng minamahal, ay dapat ay ipagpaliban muna ng walang makapasok na negatibong enerhiya sa iyo at sa tahanan. Sa iyong pera ay unahin ang pamilya lalo na ang anak ng may asawa, kung meron kang ekstrang naiipon, ay bigyan sila ng mabigyan mo ng swerte, sa gusto nilang gagawin. Sa trabaho, ay huwag ka na lang masyadong kikibo, ngayong araw sa mga kasama sa trabaho, na may kahambugan, dahil tukso siya ng pagkainis sa iyo at abala sa mga gagawin. Ang pinapahiwatig, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold number thirty-two at number twenty-one at number twenty-five.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, na magagamit mo kung gagawa ka ng usapan, sa ibang tao at ganoon din sa mga magulang at mga kapatid. Ang kahinaan ng ugali mo ngayong araw ay mabilis ka magtiwala na dapat na iyong makontrol, dahil pwede kang mabigyan ng kalungkutan kung magtitiwala kagad ang pinapahiwatig, at kung may dapat kayong puntahan ng minamahal ay dapat na masigurado na kayo ay makakapunta, nang walang maging suliranin sa hinaharap.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang pahiwatig ay bawal muna ang mga street foods, at mga delatang matomato sauce na mga pagkain magpapahina ng mga ugat sa atay ayon sa Gabay Kalusugan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging istrikto ka sa ginagawa, iwasan mo ang discussion sa trabaho dahil pwede kang makapagsalita, naiisipin nila ay may kaiabangan ka kahit nasa tama ka, na pwedeng pag-umpisahan ng suliranin sa iyo sa hinaharap, kaya mas naaayon na maging matahamak na gumagawa.
Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na problema, hangga't lagi kang malambing sa pamilya, ay laging may pagpapalala ang gabay ng pagkakasundo sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number ten, number twenty-four at number thirty-two. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may pwedeng kang makausap na tao na mahilig magkubli sa kanyang mga nalalaman, at masasabing pinag-aaralan ang kausap, kaya dapat kang maging maingat para kayo ay magkasundo dahil pwede kang tulungan niya sa ibang project na iyong gustong gawin, at ngayong araw ay maging mas maunawain ka sa mga kasama sa pamilya. Kung may plano ng pagnenegosyo, ay suportahan mo lang sa pag-advise, huwag mong paglalabasan ng pera para sa mga plano lang niya dahil mas mahihirapan niya makita ang tunay na gagawin pag itatayo na ang negosyo niya, at kung may pera ka, ay pwedeng ka nang makatulong ng maging matagumpay ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, kung sa lalaki na miyembro ay may kapalaran na maganda sa kanya na pwedeng may matuloy na sa kanyang pinaghihirapan na project, at sa pera ay normal na araw ng pagsisinop para sa pamilya ang pera. Ngayong araw ang pahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay pag-unlad, magtrabaho ng masinop lagi at mag-pokus sa mga ginagawa. Isang senyales na pwedeng pamamaraan ngayong araw, na ikaw naman ay mabigyan ng paghanga ng ilan sa superior. Sa pagmamahalan ay may senyales na problema, kung ikaw ay magiging maselan at kung mabilis na maiinis, ay doon ang pwedeng pag-umpisahan ng suliranin, kaya maging maunawain ka lagi ngayong araw para maging masaya ang inyong pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number eighteen, number twenty-five at number nineteen. Cancer, ngayong araw ay may maayos kang aura ng swerte. Kaya mas naaayon na gawin mo ang mga plano para kung sino ang dapat nakakausapin, at kung may kadil kang babae ngayong araw, ay siya ang iyong unahin na kausapin dahil may aura na magkakasundo kayo ng maayos sa inyong mga gusto, at kung may usapan sa pamilya ay dapat na iyong mapuntahan.
dahil kung may plano sila ng pagkakakitaan, ay pwede kang magbigay ng advice kahit hindi ka nila isasama, nang mabigyan mo rin sila ng swerte sa gagawin mong advice kung tatanggapin nila o hindi ay okay lang, ang mahalaga ay naibigay mo ang iyong gustong sabihin, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay huwag kang gagawa ng investment na malayo ka dahil ikaw din ang mahihirapan sa pag-recover ng iyong pera, kahit mga kakilala mo ng matagal, ang makakasama. Sa trabaho ang pahiwatig ay huwag kang umasa sa mga kasama mo sa trabaho, kaibigan o matagal mo nang kasama dahil kanya-kanya ang buhay sa trabaho para sa unahan sa pag-asenso. Gumawa ka ng nalalaman mo at iwasan mo ring tumulong ngayong araw sa kanila, nang masaya kang makakauwi ng bahay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-one, number thirty-four at number forty. Leo. Ngayong araw ay mas mainam na may ugali kang maunawain muna bago ka magsasalita ng naaayon sa mga kausap, dahil sa ganoong ugali mo magagawa ang maayos ang usapan, at pwede mo ring iwasan na sila kung may makikita kang mali. At ngayong araw kung biglaan kang gustong makausap ng magulang at iyong kapatid dapat mong mapuntahan, para mas makagawa sila ng naaayon na desisyon, kung mayroon kang masasabi na pwede nilang magawa at hindi sila mapahamak. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay iwasan mo muna mga sitsiriya at saka mga inihaw na pagkain, at iwasan din ang madaming malalamig na tubig na pag-inom sa gabi, dahil kayang magpahina ng mga ugat sa kidney ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho ay pag-iingat sa iyo sa buong araw, para hindi ka magkaroon ng suliranin, dahil kung ikaw ay makikasama sa mga magugulo sa trabaho, ay doon pwede mag-umpisa ang suliranin, kaya ikaw ay magtrabaho ng seryoso. Ngayong araw nang malihis ka sa suliranin ang pahiwatig, at sa iyong pera ay una ang mga magulang at mga kapatid, na pwede mong tulungan kung may naiipon kang pera. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-four, number thirty-one at number fifteen.
Virgo, ngayong araw ay magtiwala ka sa iyong kaisipan, huwag kang mag-alinlangan sa mga gustong gagawin na desisyon basta magiging pabor sa iyo, at sa pamilya ang gagawin kung may ibang hindi masisiyahan ay hayaan mo sila, at ganoon talaga ang buhay, dahil sa ginawa mo lang ang mas naaayon na desisyon, at ngayong araw kung may iba kang dapat mapuntahan, kung sa malayo ay mas mainam na ipagpaliban mo muna, dahil pwede kang may madatnan ng negatibong enerhiya kung tutuloy ka sa pupuntahan. Sa ibang kausap kung tungkol sa pera ang iyong pupuntahan, ay dapat na iyong mapuntahan, kung kakilala ang ka-deal dahil may senyales na pwede kayo magkaroon ng deal na maayos. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos ang buong araw sa mga dapat na magawa, ang dapat mo lang gawin ay maging mapanuri sa mga ibang gawain, huwag kang sabak ng sabak kagad, dahil may naghihintay na ikaw ay magkamali, para maunahan ka sa pag-asenso ayon sa iyong gabay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number thirty-one at number twenty-seven. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mahina ang iyong positive energy ng swerte, kaya dapat kang umiwas sa lahat ng mga transaction ng walang maging kalungkutan sa hinaharap. Ang naaayon sa iyo ay pwede kang gumawa ng deal kung lalayo ka, may good energy ka doon na makukuha ang pahiwatig, at ngayong araw ay mainam na pumunta ka sa bahay ng Diyos, ang magbibigay sa iyo ng magandang aura ng katalinuhan, na magagamit sa hinaharap sa usapan ang pahiwatig, at kung may nasabi ang iyong minamahal na dapat na gagawin, ay huwag mong kakalimutan ng walang maging suliranin sa pera sa hinaharap. Sa trabaho ngayong araw ay pag-unlad ang pahiwatig, kaya dapat mong ituloy lagi ang iyong masinop ay mapanuring kaisipan sa mga ginagawang trabaho, at nakasanayang kasipagan, at siguradong magkakaroon sa iyo ng resultang naaayon sa iyo para sa ikakaasenso. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan nang makaiwas ka sa mabilisang paglalabas ng pera sa hinaharap, ang pahiwatig.
Sa pagmamahalan ay pag-unlad ang pahiwatig dahil walang senyales na pwedeng suliranin, at siguradong ang nasa pag-iibigan, na gumagabay ay laging magdadala ng pag-asenso sa inyong pamumuhay, at mag-aalaga ng kalusugan ng pamilya. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-five, number thirty-one at number seventeen. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa mga gagawin mo ay ay bawal muna sa iyo ang makipag-transaction sa malayong lugar dahil may mga aura doon, ng kabusitan sa mapupuntahan. Sa mga deal na malapit ay nasa iyo ang katalinuhan para magkaroon ng maayos na pagkakasundo, at kung may nakita kang isang negosyo na maliit lang pero madaming pumapasok na idea sa iyong kaisipan, dapat mo lalong suriin dahil senyales yan kung iyong gagawin, o itutuloy ay kayang mong maging matagumpay ang pinapahiwatig. Sa tahanan sa family member ang pahiwatig ay dapat mo silang alalayan. Ngayong araw sabihan mo hawag kagad basta pipirma o maglalabas ng pera, ay mga idea ng kaalaman para hindi sila maunahan sa kanilang mga gustong gagawin. Sa iyong pera kahit may ipon ka ay huwag mong pagbibigyan ang pag-utang ng kaibigan, dahil mahihirapan ka ng mabayaran, at sa trabaho, maging matapang ka ngayong araw, na nasa tama lang para walang makalapit sa iyo na bad energy na mga kasama sa trabaho, nang kamalasan ang pahiwatig.
Sa pagmamahalan sa tahanan hanggat lagi kayong nag-uusap, ang pahiwatig ay hindi kayo basta madadalaw ng pagsubok na problema ang tahanan, at patuloy na may gabay ng pag-aalaga ng inyong kabuhayan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number nineteen, number twenty-three at number ten.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mas makakainam sa iyo na umiwas ka muna sa deal, lalo na kung malayo at may kasama na kamag-anak para makaiwas ka sa problema sa pwedeng mangyari. Unahin mo na lang kailangan magawa sa pamilya, nang makabuo ka ng aura ng swerte sa ibang balak mo na gagawin ngayong araw, matapos mong magawa ang para sa pamilya ng maayos, at ngayong araw ay may malakas kang good energy sa usapang pamilya. Kung mayroong maliliit na suliranin sa kanila, ay maganda na maayos mo na kagad. Ngayong araw para sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay mahina ang kanilang enerhiya ng buenas, kaya bawal sa kanila ang transaction nang wala silang makuha na magbibigay sa kanila ng kalungkutan, kaya dapat mong sabihan ng mas maaga nang makapag-ingat sila sa mga gagawin. Sa trabaho ay normal na araw, walang senyales na problema sa mga gawain, dapat lang ay maging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho, at makikita ng iyong mga superior ang iyong ugaling matalino na mapagpasensya sa mga gawain sa trabaho. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay panatiliin mo ang ugali na madali kang makausap, na masaya ang aura para kung may gustong sabihin, ang minamahal ay madali kayong magkakaunawaan, nang tuloy-tuloy ang good energy sa tahanan ng nagbibigay ng pag-aalaga ng kalusugan ng pamilya. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-five, number thirty-six at number thirteen. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may biglaang kang may makausap na dating mga nakakausap kung pag nenegosyo, ay kunin mo lang ang maibibigay sa iyong information at saka mo pag-isipan kung sasama ka sa kanya. Pwede kang sumama kung hindi naman malayo ang magiging negosyo, at ngayong araw ay mahina ang iyong dibdib sa mga nagmamakaawa kaya iwasan mo sila hanggat makakaya, para wala kang maging gastos ng wala ng mga balikan, at huwag ka rin sana makagawa ng pirmahan ngayong araw, dahil mahina ang pag-asenso ng magagawang pagpirma ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay ganoon din dapat ay umiwas muna sa mga usapang pera at pagpirma, dahil doon sila makakakuha ng talagang ikakalungkot nila, kaya iyong sabihan na mas maaga para makaiwas sila sa madali ang gagawin. Sa pagmamahalan ay normal na masaya ang pahiwatig at walang problema, maging malambing sa minamahal nang mawala ang negatibong enerhiya sa tahanan, at nang laging dumami ang good energy na dadalhin ng gumagabay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-five, number forty at number fourteen.
Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw pwedeng magkaroon ng hindi mo inaasahang problema kung hindi mo iintindihin mabuti ang mga masasabi ng mga makakausap, kaya dapat ay maging maingat sa gagawin at laging mapagmasid, at doon mo makikita ang senyales na suliranin para maiwasan ang pinapahiwatig, at iwasan mo rin ang mga mag-aaya sa iyo ng small income na pagkakakitaan ngayong araw dahil puro gastos lang ang maibibigay sa iyo ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay may maganda ang pahiwatig kung may ipon ka talaga, at may napag-aralan ka na pwedeng maglagay ng investment sa maliitang tubo, ay pwede mong gawin makakaipon ka ng maayos sa ganoong investment.
Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos ang buong araw, sa mga gawain, ang iingatan mo lang ay kasama sa trabaho, na may gustong makaalam ng iyong katalinuhan na pamamaraan, kaya dapat maging maingat ng safe ka sa mga ginagawa, at nang hindi ka maungusan ng iba kung sa pangarap na pagtaas ng sweldo. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eight, number twenty-six at number twelve.
Pisces, ngayong araw ang pinapahiwatig ng iyong gabay, ay okay ang good energy mo kaya kung may kadil ay magagawa mong maging maayos ang lahat, dahil sa iyong katalinuhan na maayos na diskarte, at makukuha mo ang tiwala ng mga kausap ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa ibang deal kung may usapan at kasama mo ang iyong kapatid, ay pwede mong ituloy at maayos pa rin para sa iyo kaya ninyo makagawa ng plano ng isang pagnenegosyo, na kahit maliit ang iyong parte sa una ay mapapalaki sa hinaharap, at sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid pag-unlad sa iyong pagkakaperahan. Ang bawal ay magbigay ng pera sa pamangkin o tumulong ngayong araw.
Sa pagmamahalan ay muli maging malambing ka sa mahal at pwedeng magkaroon ng pag-ibig na masaya sa gabi, at ikakaganda pa lalo ng positive energy ng swerte sa tahanan at mag-aalaga ng kabuhayan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number sixteen, number thirty-six at number twenty.